Nagpalitan ng slam dunk si A D at Wemby. Ito na sana ang unang pagkakataon na magkakaharap si LeBron at ang rookie na si Wembanyama. Kaso nga lang hindi nakapaglaro ang all-time leading scorer na si LeBron matapos magtamo ng left calf contusion. Inaabangan pa naman sana to ng mga N B A fans. Well, darating din siguro ang tamang oras at mapapanood din natin ang tapatang LeBron at Wembanyama. Los Angeles Lakers versus San Antonio Spurs game recap. Nagsimula ang first quarter na sinubukan kaagad ni A D ang depensa ni Wemby. Pero dahil sa magandang depensa ni Wembanyama, sablay ang unang tira ni A D. At ang masaklap mga idol, hindi maganda ang pagkakabagsak ni The Brow dito. Naging advantage din to ng San Antonio para makuha nila yung una nilang puntos galing sa two hundred slam dunk ni Sochan. Nakahiga pa rin dito si A D mga idol at dahil dyan napilitan tuloy tumawag ng timeout yung head coach nila na si Coach Darvin Ham. Well, nakabalik naman si Anthony Davis sa laban na to. Yun nga lang, tinirahan kaagad siya ng tres ng harap-harapan ni Wembanyama. five zero na agad ang talaan, lamang ang home team. Finally mga idol, after ng ilang possessions, nakabutas na rin ng L A dahil sa mid-range jumper ni Hachimura. Hindi pa tapos magpakitang gilas si Rui matapos pasahan ni D'Lo without hesitation, pumukol agad to ng three-pointers mula sa right wing. Lamang na tuloy ang Lake Show dahil sa early seven points na ginawa ng best player ng Japan. Sa last seven minutes and twenty-four seconds ng first quarter, sinubukan ulit ni A D itong depensa ni Wemby. Matapos gumamit ng shot fake dito ni Davis, naisahan niya si Wembanyama. Another fake ulit mula kay A D. What a move para kay The Brow mga idol, dalawang sunod na fake kontra sa dalawang manlalaro ng San Antonio. At the end of the first quarter, hawak ng Lake Show ang kalamangan, thirty-four to twenty-six. Sa mga oras na to, pinapangunahan ni Anthony Davis ang opensa ng L A with fifteen points. Pagpasok ng second quarter, dito na nagpalitan ng slam dunk si A D at Wemby. So ayan, A D with a jab step, sabay atake sa loob ng basket. As you can see, dahil sa pagbangga ni A D, nagkaroon siya ng space at sapat na yan mga idol para kumuha ng buwelo. one hundred slam dunk mula kay A D laban sa depensa ng seven foot four na si Wembanyama. Dahil sa slam dunk na yan ni A D, napatayo tuloy yung mga bench players ng L A at tamang flex pa si Anthony Davis mga idol. Yun nga lang, sobrang bilis ng pangyayari at nakabawi kaagad si Wemby. Matapos atakihin dito ni Victor ang depensa ni A D, nakapasok siya sa loob ng paint. Wemby with the spin move, sabay salpak ng bola. Walang nagawa si A D mga idol, tamang tingin na lang sa slam dunk ni Wembanyama. Napakahaba talaga ng batang to, no? Walang ya. Kung makikita nyo, halos nakatingkayad lang siya at wala man lang kahirap-hirap kung dumakdak. Fast forward tayo mga idol. So matapos matambakan ng Lake Show ang San Antonio Spurs ng as many as twenty points, inilabas na rito ni Coach Darvin Ham yung mga key players nila na katulad ni A D. Pero guess what? Kabaliktaran naman ang ginawa ng San Antonio. Hindi pa rin sila sumusuko sa mga oras na to mga idol at talagang makikita pa rin natin yung pagiging agresibo nila sa laban na to. Well, hindi naman natin sila masisisi. Siguro gusto lang talaga nilang maputol yung seventeen game losing streak nila. Kaya karamihan ng key players ng San Antonio ay naglalaro pa rin. Dumating nga yung time na naibaba ng Spurs yung kalamangan ng L A sa single digit.
Pero nakagawa pa rin naman ang Los Angeles Lakers ng paraan para masecure at hindi mag-choke sa laban na to. Salamat sa free throws ni A D at Taurean Prince. Natapos ang game sa score na one hundred twenty-two to one hundred nineteen. As of now, panglima ang Lake Show sa standing ng West na may record na fifteen wins at ten losses. Without LeBron, pinangunahan ni Anthony Davis ang opensa ng Purple and Gold matapos umiscore ng thirty-seven points. Samahan mo pa yan ng ten rebounds, one assist, and four steals. Sumunod naman si Taurean Prince with seventeen points, five rebounds, five assists, one block, and two steals. Austin Reaves with fifteen points, four rebounds, eight assists at one steal. Rui Hachimura with thirteen points, seven rebounds, one assist at one block. Tinapos naman ni D'Angelo Russell ang laban na to na nakagawa ng double-double with twelve points, ten assists, three rebounds and three steals. ten points, two rebounds, three assists, one block and three steals naman mula kay Cam Reddish. Kayo mga idol, anong masasabi nyo sa performance na ipinakita ng Lake Show kanina? Isa ka rin ba sa kinabahan? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.